Hi guys! Good afternoon! For today's video, andito po ako sa rooftop. Ah, gusto ko lang po kasi kuhanan ng video itong bulaklak na pinakamaganda. Ang ganda-ganda kasi niya, kaya tara guys, i-flex ko po sa inyo. Sobrang init po ngayon dito sa rooftop. Tingnan nyo, nakapayong ako kasi nga sobrang init. Tsaka yung mata ko, oh. <laughs> No, tingnan natin. Ayan. Ayan po siya guys, oh, napakaganda. Wala po kasi siya dati. Tsaka guys, alam mo, papakita ko rin sa yan yung kapitbahay namin. Uh, imbis na bulaklak yung itatanim sa rooftop, ang tinatanim po nila is gulay. Mm-hmm. Diba? Organic yan. Gulay na organic. Tingnan mo yung mga puno dito namumulaklak. Papakita ko guys ha, ayun no, focus ko siya. Wow! Ang ganda. Alam niyo guys, may trivia po ako dyan. Alam niyo po yung ano niya, yung, yung, yung bunga niya. Yan no, yung mahabang bunga niya, maitim, brown kulay niya. Ayan po yan. Ah, pwede po yan ipakain sa turtles. Ayan, pwede po siya ipakain. Safe po siya. Hindi po mamamatay ang mga turtles niyan. Ayan po. <laughs> Ang ganda talaga. Malaman mo guys na month of May na, bakit ang mga bulaklak po ay nagsilabasan. Kagaya niyan, marami sa atin yan sa Pilipinas, yung ano na yan, yung puno na yan. So, di ko alam kung anong klaseng puno na yan. Basta, para po siyang ano, uh, ipil-ipil. <laughs> No? Kasi malaki lang yung bunga. Po, di ko alam po. Isa-search ko pa po yan sa iyo, sa Google. Ayan, ang ganda-ganda po niya tingnan, di ba guys? Mm-mm. Pag May, I remember before, pag May is Flores de Mayo. Yan po na bulaklak yung ano, binibitbit ko po papuntang simbahan at saka ano, uh, kalachuchi. <laughs> Oo, nakakamiss, di ba? Yung kung i, ano, isipin mo po yung ano, uh, the past mo, yung ano, dati, yung maliit ka pa, nag-aaral ka pa, yung mga activities na mga ganyan. Mm-mm. Di ba nakakamiss, Flores de Mayo? Saka yung aso na tumatae po. Mm-mm. Grabe, ang ganda. Super ganda po niya. Ayan, oh. Ayan, dito lang yan po yan sa park dito sa baba namin. Park na yan sa baba eh. Dati kasi wala pa yan. Hindi po siya namumulaklak. Eh, ngayon kasi, namumulaklak na siya. Oo. Ayan po. Ang ganda-ganda. Oo. Ang ganda-ganda po niya. Oops, ang ganda ng bulaklak. Ayan. At saka ang ganda po ng bukid namin. Pag may problema po ako, eh, tumingin lang po ako dyan sa may bukid namin yan. Mm, para maibsan po yung aking iniisip. <laughs> Charot. Di ba ganun siya? Oo. Ang ganda guys, di ba? Ang ganda-ganda. Napapalibutan po yan sa bukid. Ayan o. Ayan. Napapalibutan po yan kami. Dito po kami sa tuktok. Bukid po yan dyan, ganyan. Ang ganda po ng langit. Ang ganda po siya. Uh, ayun. Ayun po yung isa oh. Nandun po siya sa tuktok ng bu- bukid. Bundok. Ayan. Namumulaklak. Parang season nila ngayon. Parang season. Ganyan. Hmm. Di ba guys? Ang dami pong bulaklak doon, oh.
Daming bulaklak. Malayo na, layo na po yan sa akin. Kaso pinokus ko lang, kinuhanan ko po siya ng ano, kasi ang ganda niya tingnan. Oo, parang siya lang po ang naiba kasi, siya lang ang naiba. Kasi tingnan mo, yung mga nakababa po sa kanya is puro green. Tapos siya lang po ang naiba. Diba? Ang cute. So guys, may building po dyan. Ayan yung building niya. Mm-hmm. Yan po ang building niyan, guys. Tingnan niya. Ayan. Di ba ang ganda, guys? Ito nga po pala yung ano, ah, bagong binili ni Amo na mga halaman. Kasi nga 'di ba may sa previous vlog ko po, yung garden po namin ay patay na po yung mga halaman kasi nga dahil sa init. Ito lang po yung nag-survive. Sa apat sila, ito lang po yung nag-survive. Oo, yan. Healthy na siya, bumalik na po siya sa dati. Healthy na po siya. Dati kasi yung dahon nito, yung dahon niyan, ano yan? Malalap, malalaki. Ngayon, konti na lang. Pero, tingnan mo guys, namumulaklak po siya. Ang cute po ng bulaklak niya. Ma-appreciate niyo po to kung mahilig po kayo sa halaman. Pero pag hindi kayo mahilig, hmm, hindi niyo po siya ma-appreciate. <laughs> Ito din, di ko po alam mga anong klaseng ano to, mga halaman to. Basta halaman po siya. <laughs> Si-search na lang. <laughs> Isi-search na lang mga langga, no? Ah, ah, ito po. Ah, itong flower na to, kabibili lang po ni Madam. Ito po yung ano, ah, usong bulaklak pag Chinese New Year. Sa atin po to, ito ay rosal. Oo, ito po ay rosal. Pero di ko po alam sa kanila kung anong tawag nito. Basta may kulay pink, puti, pula. Itong nabili ni Amo is pula to. Ayan o, nagsisibol na po siya. Nag-ano na po yung ano niya. Di ba ang ganda-ganda? Guys, magkano yan? Binili ni Amo. one thousand five hundred po yan sa Hong Kong dollar. So kung i-ano po natin yan sa piso, malaki-laki po. Oo, kulang-kulang eleven thousand. Oo, eh, seven, mm, parang ganun, seven or eight thousand. Oo, ganyan guys. Ganyan yung amo ko dito. Oo. Kasi bumili siya. Bumili siya ng ano. Pero ang daming bulaklak, oh. Later yan ay mamumulaklak yan. Ang ganda-ganda. Tingnan mo, oh, ang dami-dami niya. Sa isang ano, sanga, ang dami-dami. Diba? Oo. Pero sa halaga naman ganyan, okay lang kasi. Pero mainit kasi. Oo.
At saka ito po yung ano din, isa po sa binili niya. Mabango din po. Hmm, super bango po. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Mahal din daw po ito, sabi niya. Mm. Ganun talaga guys, pag sobra-sobra na po yung pera, wala, hindi po sila manghihinayang bumili ng halaman. Sus, Diyos ko, ako po ay nanghihinayang. Kasi, yung halaman po, eh, pwede naman natin yan i-recycle. Huwag yung pag alam na natin na mamamatay na, pa, pa, ano talaga, itapon na. Si amo ay hindi. Tinatapon talaga niya, hindi po siya nanghihinayang. Anyway, pera naman niya yan, hindi naman sa akin. Kaya, ayun, okay lang. <laughs> Oh, tingnan mo yung santa namin. Dahil sa init po ng panahon ay ganyan po siya. Sana nga maayos maging okay. And then po yung ano din po namin, yung San Francisco. Diba? Ganun sa init ng panahon. Kaya sinabi ko kay amo, huwag na siyang bumili ng halaman kasi nga, masasayang. Mm-mm. Ito din yung Francisco namin, oh. Tingnan mo yung dahon ng San Francisco namin. Nalalat, na anong tawag nun? Na parang ano siya, nalupaypay kasi nga sa init po ng panahon. Ganun guys. Diba? Ayan. Sayang ang mga halaman. Bago lang to. Ayan. Yung bumbills namin, oh, wala na siyang bulaklak. Nung nakaraan, daming bulaklak. Dahil kasi bumagyo, diba? Natatanggal pala yung mga bulaklak ng bumbilya pag umuulan. Mm-mm. Ayan guys, flex ko na po sa inyo yung garden namin dito sa taas. Kasi nung dati wala po to, namamatay po sila. Ngayon po ay buhay na buhay na po. Ayan, buhay na po na siya. Mm-mm. Ayan. Diba? At ito po, pa-comment po kung ano to. Mayroon to sa atin eh. Mm-mm. Kaso dwarf tong sa amin. Kaya yung ano niya, yung bunga niya is maliit. Nag-iisa lang yan. Oo, tingnan nyo. Pero, yung ano, ang dami niya po niyang bulaklak. Mm-hmm. Ang dami po niyang bulaklak. Kung nag-iisa lang yan siya. Ano nga to sa atin? Granada? Sa Bisaya, Granada to eh. Pero malaki naman yun. Ito ay maliit. Mm-mm. Akala ko nga mamamatay na to. Mm-mm. Pero kinip ko talaga siya. Sinabi ko kay amo, wag mo munang itapon. Tingnan natin kung ano, namumulak. Ayun nga, namumulaklak nga siya, diba? Ganun lang naman talaga yun eh. I-keep mo po yung mga bagay na ano, alam mo na ano, totoo sa'yo, char. <laughs> <laughs> Hugot yan. <laughs> Hugot yan, no? <laughs> Mm, wait na. Ayan guys, dito ko na po tapusin ang aking ano, update sa aming garden sa taas. Sana, sana po ay may nagustuhan niyo po. Salamat po. Thank you for watching everyone. Sa my next vlog. This is Sanjan. Please do subscribe to channel. I love you all. Bye-bye. God bless you. Bye.